Mga anak nila Kristine Hermosa at Oyo Boy Sotto, sanay na sanay sa mga gawaing bahay. Kinabiliban at hinangaan ng mga netizens, lalo na ng mga followers nina Kristine Hermosa at Oyo Boy Sotto ang mga anak nito dahil marunong din ito sa mga gawaing bahay. Tila wala ngang special treatment kahit pa anak sila ng mga artista. Kinagiliwan din ng mga netizens ang mga larawan ng isa pa sa mga anak ni Tintin at ni Oyo Boy dahil tila nawala ito sa mood nang maubos na niya ang kanyang ice cream na inilagay sa mangkok. Bahagi nga ng caption ni Tintin, "Ikaw pa ang galit, ang dami mong nakaing ice cream." Kim Chiu, naging emosyonal sa wedding ni Angelica Panganiban. Pangarap na wedding, hindi natupad. Tila naging emosyonal ang kaibigan ni Angelica Panganiban na si Kim Chiu sa kanyang naging kasal. Ayon nga sa kanyang naging caption, na-witness umano ni Kim Chiu ang isang pagmamahalan na talagang walang hanggan. Ayon pa sa kanyang naging caption, napaka-unconditional umano ng pagmamahalan nina Angelica at ni Gregg Homan at napaka-perfect ng timing. Napaka-blessed umano ni Kim Chiu ngayon dahil na-witness niya ang napakagandang ceremony ng wedding ni Angelica at ni Gregg Homan. Bahagi pa nga sa kanyang naging caption, "Ang Becky is extra extra happy. Momsy, I am glad to experience this with you." Hipag ni Ruffa Gutierrez na si Alexa, emosyonal sa kanyang naging social media post. Sa pagsalubong ng bagong taon ng Gutierrez family, isa na nga dyan si Ruffa at ang kanyang hipag na si Alexa ay tila naging emosyonal naman ito sa kanyang naging social media post. Ayon nga sa kanya, kalakip ang mga family pictures ng kanyang pamilya. "The only thing we truly own in this life are the moments in time. twenty twenty-three was full of love, laughter, and tears for us. Looking forward for a sweeter twenty twenty-four. Wishing everyone a happy new year." Na talagang pumukaw ng atensyon nang sabihin niyang may tears din sa kanila ang twenty twenty-three. Marian Rivera at Dingdong Dantes, napaka-sweet sa bagong taon twenty twenty-four. Lalo pang pinakilig ng couple na sina Marian Rivera at Dingdong Dantes ang kani-kanilang mga taga-suporta at tagahanga nang magbahagi si Marian Rivera ng kanilang mga sweet photos sa kanyang social media at bumati pa ng bagong taon sa kanilang mga followers. Ayon nga sa naging caption ni Marian, "Bago matapos ang taon, yakapin mo ng mahigpit ang mga greatest love mo. Wala nang rewind sa totoong buhay. Pwede ka pa rin mag-refocus at mag-restart."
Ina ni Sarah Lahbati na si Esther, sinagot ang issue ng D N A test. Gutierrez mapapahiya lamang. Tila dahil sa isang komento ng isang netizens ay hindi na napigilan ng ina ni Sarah Lahbati na sagutin ang issue tungkol sa D N A test umano ng isa sa mga anak ni Sarah Lahbati at ni Richard Gutierrez. Bahagi nga ng naging sagot ni Esther sa isang netizen. Napakaseloso umano ni Richard at hindi nakakalabas si Sarah ng walang bodyguard, kung kaya naman mapapahiya lamang ang Gutierrez family kung sakaling ipa-D N A test nila ang isa sa mga anak ni Sarah at ni Richard.